Kaganda pala ng baka ni Pareng Dayo.
Ay, kulot, dito ko ba yan? Tangay talay.
Oh. Ya, ya, ya.
Oo, oo, oo. Sa akin, sa akin.
Hindi mo yung mga ano, mabait ka, kulot. Kulot, utang mo. Oh.
Ayan, dali.
Ayoko.
Hawakan mo na yung baka ni Pareng Dayo. Tapos inom.
Ayoko, ayoko.
Okay na. Sabihin mo yan na Pareng Dayo.
Ah, ayun baka. Oh, oh.
Ya, ya, ya. Kulot.
Ay. Sige, bata ka talay. Kumakain mo kayo. Yan. Ipakita mo ka kulot siya. Ay, pinanunod ka. Ay. Parang naamoy ka ng baka kung anong... Parang kaya ano kung klase yan, ah. Ay, siya, kulot.
Kulot, bigyan natin isdi sa akin.
Oo, kulot. Gusto bumalik yan. Gusto makipaglaro. Kaya,
Ya, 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 ya. Oh, huwag sa akin.
Kaya ay, gusto ni kulot niya ng garnihin. Come on.
Oo.
Gusto hipuin ng itlog.
Kaganda pala ng baka ni Pareng Dayo.
Ay, kulot, dito ko ba yan? Tangay talay.
Oh. Ya, ya, ya.
Oo, oo, oo. Sa akin, sa akin.
Hindi mo yung mga ano, mabait ka, kulot.
Uy, ayoko. Huwag sa akin. Hindi ako sanay sa baka.
Ha?
Ya! Tangin yan, Tito Teo.
Ano, ano?
Tanginan mo yan. Ya, pupunta sa...
Oo, ay, tangay talay.
Oh, uminom ka ang baka ni Pareng Dayo?
Ay, parang kakaunti naman ang ininom mo eh.
Bakit di pa kaunti?
Ay, paano nga yung malamig?
Ah, kaya hindi masyadong uminom, ay nilalamig. Ay, ina ko, Pareng Dayo, hindi daw uminom ang iyong baka at nilalamig.
Okay.
Yeah. <laughs> Parang gusto yata kumalik sa iyo, kulot, ang baka ni Pareng Dayo.
<laughs> Hipuin kong itlog na rin.
Oh, Ah.
No. Wait, ay, gusto rin po itlog.
Yeah. Doon ka, doon ka.
Ay, okay, nalaki ako.
Ang tawa si Pareng Dayo.
Ang halta? Ito atang humalik, kulot.
Ya, ya, ya. Ya, ya. Oo, talagang inam ang tuwa, kulot. Maigi si Mama.
Uy,
Oh, oh. Ay, kita mo gang inam, oh.
Nakita ng bata, kaya tuwa. Tagal hindi nakakita ng bata.
<laughs> Ikaw, kita, nakipaglaro ka muna doon sa baka ni Pareng Dayo. Eh, gustong gusto ay naman magdadambahan.
Ay, ayoko.
Di bakit?
Ay, hindi na naman ako sa'yo magdadamba-damba eh.
Ay, ito naman, oh, yaya, oh. Ito, tinihipo ni Pareng Dayo, oh. Ay, ano kayang gusto ng baka ni Pareng Dayo? Ba ito tulog papakamot na gayon?
Oo.
Dito kami kumuha ng uling. Oy!
Ay, meron mabait, hakalik lang.
Yan, oh, lalapit eh.
Eh, Ganunin mo daw yan.
Talagang gustong gusto. Ah, tingin pahipo nga ako. Nako, ay, ay. <laughs> Ayan ho, kami ho nandini sa alaman ng baka ni Pareng Dayo. Ayan, oh. Kulot, ano masasabi mo sa baka ni Pareng Dayo?
Punta mo sa akin ng bakang maliit na yan.
Ay, nakaw, ay, ikaw ay takot. Ano, bibinta ko sa'yo, takot ka naman.
Eh, di ang mamang maga.
Pag ari nahipo mo, bibinta ko sa iyo. Buhay mo nga.
Isa hipo, Kulot, at bibinta na daw sa iyo.
Hipo. Pag Hipo mo yan, pagbibili ko sa iyo.
Dali. Dali. Hipuin mo lang, ano, oh. At para maipagbinta na sa iyo ni Pareng Dayo.
Hipo.
Sabi mo, Pareng Dayo, pag ari nahipo ko, ako.
Yan.
Oh. Oh, ay siya.
Yan.
Oh, ayan, oh. Ano ngayon, ipagbibinta na?
Ano, Tito Dayo, ibibinta mo na sa akin.
Ay, kaya mo gaya ng 40 mil.
Oh, no! Ayo.
Kaya mo.
Talagang gusto na yata sa iyo, Kulot. May nuda.
Ibibili ko na yan, Tito Dayo.
Magkano?
Ay, gusto talaga sa akin eh.
Ay, magkano nga?
Magkano daw? Magkano daw?
Ay,
Magkano kaya mo diyan?
Pwede na ka 50 mil.
Ah, putang ina, tubo ako niyan. <laughs> Malaki nakikitain ko diyan.
Yeah. Ay, Kulot, ay talaga.
Ako hindi luga eh.
Yeah, yeah.
Ano na? Hindi pa kayo sabi. Wait lang, mamaya, mamaya.
Yan, hindi mo na ano.
Parang nung napresyuhan, may gustong-gusto na sumama.
Mamaya pa, mamaya. Hindi pa.
Ay, ano, bibili na.
Kulot.
Oo, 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 oo. Mamaya pa talaga. Pag ikaw nagkulit pa, hindi na kita bibilhin.
Ah. <laughs> Ay, naman, Naman tuwa eh, nung nalamang mapapasa iyo na.
Punta ka muna doon.
Kulot. Eh, hindi nakakakita ng bata. <laughs> Ganyan. Ay, alam mo namin nasa gubat.
Oh, yan, ha, tawa, tuwan-tuwa. Ay, ano masasabi mo diyan sa baka ng Tito Dayo ang bibilhin mo?
Ay, Kulot, ayan ay maganda at mataba.
Pag binili ko, Tito Dayo, ay ano na rin ha. Yan din eh, painom-inumin mo na din ha.
Oh, ay,
Papainom-inumin mo na rin daw. Ay, ang Tito Dayo din ang magpag-aalagain mo.
Oo, at babayadan ko na laang.
Oh.
Ay, Kulot.
Ay, siya, Tito Dayo. Ayan daw, ibabayaran niya na 50 mil.
Oo, oo, mamaya. Papalagaan pa kita, papalagaan pa kita. Huwag ka munang mag-ano yan.
Oh, ay gusto lang naman pala magpakamot eh. Ano naman si, anong pangalan na yung baka?
Ah, si...
Ay, lalaki yan.
Ha? Ang lalaki?
Oo.
Si, ano nga yun?
Si Dakota?
Ano pangalan?
Si Dakota?
Ano ang pangalan baka mo?
Si Dakota?
Si Dakota.
Kaya si Brahilio.
Oh, <laughs> siguro. Ah, ano, pare Dayo, kasundo na kayo sa bayad.
Teka.
Ay, dito tayo.
Para kulot ako hindi makakasagot.
Dito tayo, may piro.
Baka tayo magaruti ng may baka ni Chow.
Oh.
Ay, ina ko, magagarote daw kulot ng may baka niyan.
Ah,
Pero yung iyong
Para ako hindi makakasagot, ay baka makakagaruti tayo ng may baka.
Bakang yan ay ano.
Itong wala.
Pag yan nailagay ko sa isang kulungan, ya, ya!
<laughs> Ano kang harot?
Nakakita ng bata, ay kun ay konto ah.
Talaga naman pa. Ay, kulot. Ay, pag sa harot ng bakang aray, kasing kalikot mo ay.
Talagang parang tao na yan.
Oh.
Ano ko yan?
Habol pa rin kulot sa iyo kabaka eh.
Oh, may tao, Mama! May ekpat sa likod mo!
Oh. <laughs> Kaya na, babay ka na sa iyong baka.
Ay, babay na! Sa iyo, di ka ba kita mabibili? Sa susunod na araw pa. Nagtatampo eh.
Ay, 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 ay.
Sa susunod na araw pa kita mabibili ha?
Ay, sahipuin mo muna at magpaalam ka sa kanya.
Ayoko na, ayoko.
Ay, <laughs> yan. Oh. Ay, talagang gusto sa kulot sumama sa iyo, ang bakang iyan.
Pagkasama sa atin, lalo ko yan.